Yun. Ayan po at luto na itong ating ginataang ubod ng niyog. Wow, sarap.
Mm, sarap.
Sarap po, thank you po.
Sarap.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon ay kukuha ng ubod ng niyog. Meron pong nagpower so dito ay meron pong ubod ng niyog. Kukuhain po namin ni Bossing. Ano ito, Bossing? Gumaan? Umura. May nagkukulamber po dito. Ay hindi po kinuha yung ubod. Kaya kami po ni Bossing ang kukuha. Na kaya buko, Bossing, han eh. Pag buko'y dalhin nata. Uy, ay tama-tama. Buko nga. Hindi po, boss. Dalhin natin yung buko, Bossing. Oh, isang buwig. Nakipan man din po yung laman ay oh, sakto laang. Ba't kaya hindi nila kinuha yung ubod, han eh? Yan, wow, dadalhin natin sa kubo yan. Mahirap din pala pagkuha, Bossing, han eh. Naalala ko si Sir Conrad. Nagpapabili sa akin ng ganayan. Ang problema ay yung pagdadala. Yan naman hindi tatanggapin sa L B C. Mahirap din po pala pagkuha ng ubod. Ubod ng niyog.
Madaling kunin.
Mapagod, mamaya uli.
Alam ko madaling kunin.
Ano?
Ubod ng lapis.
Oo. <laughs> Dito po ay ano, ah, gubat. Tabi-tabi po, tatano, no. Kukulamber siguro ang kinuha, eh. Baka gagamitin nila.
Tapos ay iniwan po yung ubod, ay sayang naman po. Kaysa naman sa matuyo lang diyan. Amin na pong kinuha ni Bossing. Kung sino man po ang may-ari nitong puno ng niyog. Salamat po sa may-ari. Saka po dito sa buko, ah, salamat po. Ilang araw mo na yung nakikitang binuwal dito? May limang araw na. Uulan pa yata. Ito pala yung puno ng santol, ah, eh. Tabi-tabi po. No, no. Umulan na po. Ako naman po yung nakapayong. Gusto man ng sombrero, bossing. Magpapaulan ka na. Papaulan na daw po siya at siya maliligo. Bakit? Parang nakikipagbuno. Shout out po kay Sir Conrad. Yan ang gusto niya. Kaya lang ay taga Pangasinan po. Hindi ko alam kung saan ko ipapadala. Sa susunod na lang po kapag ka, halimbawa sila ipaparito, ihanap na lang natin kung saan pwedeng makabili ng ubod. Yun.
Ito, maliit lang.
Maliit lang. Babakbakan pa yan, honey. Pero madami na rin yan, bossing. Pag naluto. Ano yung sinasaid mo? Meron pa?
Naku po.
Wow. Okay na. Yan po yung masarap igisa. Ang laki kay sardinas. Masarap din gataan. Masarap gawing lumpiang sariwa.
Pupulin ko na ito.
Lumpiang ubod.
Pupulin ko na.
Yun naman pong dulo na yun ay wala nang kuwan. Babawasan na po ni Bossing at madadala pa namin yung basura. Ako magdadala na yan. Ikaw na magbitbit na itong kuwan, mabigat ito, hindi ko kaya. Binabakbakan na po ni Bossing. Okay na yun.
Di, nainit na naman. Malutong. Ito po yung buko kanina. Oh. Parang balubi.
Malubing.
Hmm. Malutong. Tingnan. Wow. Ay.
Dadali ba natin?
Mm-mm. Sayang.
Oh.
Ah, paalis ka na. Ay ako.
Ganyan ka lang. Ako puputol pa ng kawayan.
Babalikan mo ako. Babalikan mo ako dito.
Oo, puputol pa ng kawayan.
Sarap po ng buko. Kakainin ko na muna. Hmm. Sarap. Dala ko na po itong ubod ng niyog. Si Bossing pinauna na sa aking lumabas dito sa gubat. At tila na rin po ang ulan. May libreng pang-ulam na po kami. Pansahog na lang ang kulang. Ayan po at yung mga buko ay babaakin na po ni Bossing. Yung pong sabaw ng buko ay dito namin ilalagay ah. Iipunin namin. Ito po ay kay Hysen, hiniram ko lang. Yan ay from Ate Gigi. Ayan, thank you po. Hiniram ko po muna. Ah. Kakayodin ko na po itong buko. Lamig. Ha? Di pa pala ito.
Hindi meron.
<laughs> Di pa pala yan. Ba?
Meron tuklapin. Tinutuklop.
Tatawanan mo. Wala ko tayo binawak mo na eh. Parang ito pala, Bossing, ay medyo balubi pa, hani.
Malaw.
Malambot pa ang laman niya.
Malauhod mo.
Wow. Sarap. Si Bossing pinasungkit pa po ng mura dito po sa may gilid po ng ilog. Dadagdagan daw po niya yung mura. Yung buko.
Ilan iyan? Dalawa. Naki mahirap kuhain.
Sira na. Ano ito?
Yun, no? Eh, bagsak. Isa pa. Tama na yun, dalawa. Oh, tama na yun. <laughs> Sisirokin mo. Abot mo naman. Sure ka na mura iyan. Liit ng tangkay. <laughs> Maulan po ang pagkuha namin ng buko. Sinusundot lang po ni Bossing. Walang pangawit. Kung may pangawit di sinhan eh. Kala ko may pangawit ka dati. Mahirap.
Ah, pero pa tayo.
Si Bossing po gumagawa ng pangkawit para mas mabilis po niyang makuha po yung buko.
Hindi pa kita mo yun, may silungan.
O yung mura. Ah.
Ari kaya ito. Yo. Ay, hindi pa.
Bakit?
Buwan ay paling na agad ay.
<laughs> Nabali agad eh, hindi wala pa. Sige. Ay! Bagsak.
Kahit lang pala paling eh.
Isa pa.
Ano eh?
Oo.
Kahit lang paling ay.
Kahit lang paling eh.
Paling eh.
Nakakadali rin eh. Grabe, maulan po. Ah.
Tawag mo ito. Bak na.
Alin? Dito ko lang nilagay at dito ko lang hinugasan. Dito ko lang binuhusan. Ito po yung mga nasungkit pa ni Bossing. Bali, anim na mura. Mura baga o
Malao.
murang-mura?
May mura, may malao.
Yan. Parang balubi pa.
Malao hog.
Oo. Kung kailan malamig ang panahon, saka tayo titimpla ng mga... <laughs>
Itong maliliit, eh, doon ang tapon sa.
Saan?
Eh,
Akala ko ilalagay ko dun at na para yung putik ay hindi...
alin yung maliliit na yun ah.
Ayan ah.
Bahala ka pala.
Meron din pala busing na anuhan eh. Hindi balubi. Ito na po lahat yung nakuha naming sabaw ng buko at saka po yung buko nasa ilalim. Bali, yan po ay sampu lahat. Sampu na buko. At yung po aming mga pinagbalatan ay dito na po namin inilagay. Kapag ka po ganitong malakas ang ulan ay nagpuputik. Grabe. Wala pong sawa ang ulan dito sa amin. Maulan na naman ang panahon.
Much, much, much later.
Ayan po, bali, inihatid lang po ako dito ni Milot. Nandito na po ako kana Mother at dala ko na itong lulutuin kong ubod ng niyog. At may dala rin akong juice. Ah, ah. Yan, grabe po ang ulan. Ako po ay maghihiwa na po nitong ubod ng niyog at lulutuin ko na nga po. Pantanghalian. Si Eric po ay bumili ng yelo.
Para na lang hugasan. Hindi ka natatanggalan ng plastic.
Oo. Oo, para hindi lum... Yan. Tapos lalagyan ko rin yan ng gatas.
Galing ito doon sa palisdaan.
Oo.
Oo.
Babakbakin po natin itong ano ah, matigas ito. Hindi po natin isasama. Yung pinakang ubod lang po talaga ang kukunin natin.
Hindi na pa
Mm. Ito na po yung ubod ng niyog at tutubigan po natin at ito'y ating babanlian. Tatakpan na po natin. Pakukuluan lang muna po natin. Ayan po at kuluan na. Bali, tatanggalin ko lang po yung sabaw nito at ilalagay na po natin yung iba pang mga sangkap. Sila po ay gumagawa ng kanilang suka. Lalagyan na nila ng mga ingredient.
Ingredient. Yan ay ingredient from Ate Nel.
<laughs> Ayan, bali, tinanggal ko na po yung tubig na pinagpakuluan. At ang sahog po nitong ating Ubod ng niyog ay sardinas. Ilalagay na po natin yung sahog na sardinas. Lalagyan na rin po natin ng tanglad. At ito din po yung mga iba pang ingredients. May asin, bawang, luya, at siling green. Lalagyan din po natin ng kaunting pamintang durog. Tsaka po ng kaunting betchin. At ilalagay na rin po natin yung kakanggata. Ayan po, at hahaluin lang po natin. Wow!
A few moments later.
Ayan po, at luto na itong ating ginataang ubod ng niyog.
Hindi naman
Wow, sarap.
Pati ito'y kahapon na, eh, kaya lang ay walang ingredient.
Ano lahok na yan?
Sardinas po. Si tatay po ay kadadating lang, ay kakain na daw po siya at di pa nag-aalmusal. Ay alas onse na. Si Eric po'y kakain na din at paimpantat sasakada po.
Okay, paintanta. Kumbaga, inuna lang na.
Saan ka po galing, tatay?
Laya.
Si tatay po pala ay bumisita sa palayan.
Ako na ipapa-harvest pa doon ay malakas na ulan.
Oh, ay maulan naman po. Ngayon pagpapaharvest.
Sa ating mga kinakain, sa mga pagkain,
Ayan, kukuha na po si tatay ng ulam. Sakto po pala at ako'y nakapagluto na. Ay si tatay pala hindi pa nag-aalmusal.
Bakit pala ng sili dito, mami?
Diyan po'y maagap na punta ng palayan.
Sili pala dito, namalengke si Janet. Sa palengke ay gawa ng galing pa daw sa
Mother, ako po'y nakaluto na. Kumain ka na rin. Itimplahan ko na pala yung buko juice.
Masarap ini, masarap.
Tatay po'y hubad at uh, inabot ng ulan ay basang-basa nang dumating. Maliligo daw po iyan mamaya pagkatapos kumain.
Ala, kain na na kayo.
Ito pong ating buko juice ay titimplahan ko na rin ng kaunting sugar at gatas. Kaunting sugar lang para hindi saka po gatas. Wow. Ito naman po yung malamig na ito nilagyan na ni Eric ng yelo. Tomat.
Ay,
Kain na na yun eh. Ako nga ikuha mo ng tasa at ako makahingi nito ko na. Hihigupin-higupin. Palamig din eh.
Titikman ko muna po. Ayos na yung ganayon. Pagka dinagdagan pa ng asukal, eh, nawawala yung lasa ng uwan. Original na lasa ng ano, abo.
Oo. Maganda yung lasang buko talaga.
Nilagyan ko lang ng kaunti.
Hindi ay nagtimpla ng buko. Wow!
Ah, mayroon na.
Mm-hmm. Maghahain na po ako.
Pabili po.
<laughs> Kami lilim.
Haluin mo muna dyan.
Ayaw nga. Ganun lang po, yeah.
Para yung laman niya ay...
Hindi ito magpapalamig. Pag may bumili, hindi mo nakita ang hinahalo kay muna para hindi tagdukin.
<laughs> Oo.
Para hindi tumining.
Para makuha pati yung laman ng buko.
Oo. Salamat, Ate Nels. Lasa pa rin yung buko.
Napakasarap.
<laughs>
Hindi naman na-overpower.
Masarap. Lasang-lasa yung hindi, hindi na overpower.
Amay yan naman ay ano ah. one hundred percent purong sabaw ng buko yan.
Ah, walang tubig.
Walang tubig. Nagtira po ako sa isang hawong. Ito po'y para kay Bunso at kay Leia.
Ah, ngayon. Kapitahan.
Sila po'y mamaya pa ang dating.
Lagi ba?
O, baron to. Mm.
Thank you po.
Sige, kain na kayo. Ayan, at bali naghain na rin po ako dito. At kami po ay kakain na.
So God, Lord, we praise and honor you. Salamat nga po, Panginoon, sa mga pagkain na po aming pagsasaluhan ngayon. Ngayon kalakasan po namin ito. Salamat din po sa buhay ni Ate Nels, O God. Patuloy mo siyang palakasin, pagpalain ng kanyang buong pamilya. In Jesus' name, amen. Thank you po.
Amen. Pang mother.
Si nanay po ay nakuha laang at sa tindahan daw po siya kakain.
There, five pesos.
Kain na kayo. Mahal, kain na mahal.
Wow, pakita ko rin at mukhang masarap.
Ang masarap.
Haluin mo na mahal bago kumuha. Para yung laman ay ano ah.
Wow, nakaluto na si Ate Nels.
Special na special ito.
Bukas si Mahal din.
Nakuha na.
<laughs>
Beka!
Benta ang ano.
Kakain na, Beka!
Ikaw ay kaya.
Oo.
At hindi na yung kay Ate Salamat po.
Kahit na maulan, mahal ay mabenta ang palamig. <laughs>
Luro pang ulan ay.
Oo.
Ano naman hindi mabinta ay walang bayad.
Oo, ano, ano.
Pero kung may bayad, mahal ay, oo, malamig. <laughs>
Kain na po tayo. Kanya-kanya ng kainan.
Okay.
Ano nanay?
Nine nine.
Sige.
Si nanay po ay kumakain na rin dito sa tindahan. Hoy, grabe po kalakas ng ulan.
Bayo, walang gulay.
Masarap ang mga ginatan pagka maulan.
Oo.
Mga laing, ubod, yan. Pagka ginataan, masarap sa tagulan.
Kain po tayo.
Kuha ka pa po, kuha ka pa nanay doon ng ano.
Mamaya ng gulay.
Oo, tsaka ng buko juice. Ikaw, Eric, nagbuko juice ka na?
Dahil ako, buka na ako ng juice, buko juice.
Kahit lang maulan ay, sabi ni White ay mabenta.
Oo.
<laughs>
Ha?
Sarap po. Thank you po.
Kita ka rin dyan.
Salamat po. Sarap.
Oh, ay luro kang ulan.
Ilang buko niya ito ah.
Abay, sampu.
Oo.
Mm.
Alam ko naman na ng mura.
Mm, sarap. Thank you, Ate Nel.
Nangyayari
Baka pagdating mo doon, ganun din lang ako.
Social mo kung maulan sa Manila.
Wala, sa Manila ngayon.
Dito na hindi maulan sa Manila, dito lang.
Solve, Becca ha.
Sarap. So,
Nagustuhan po pala ni Andres ang aking luto.
Baka ano?
pwede na itong pati-kati ang gawin ng candy. Yan
Mahal, pag hindi naubos ay ilagay sa freezer ay.
Much, much, much later.
Nandito na po si na Bunso at saka si Leia.
Hello po.
Maulan.
Grabe ang ulan nga, han eh.
Sobrang lakas po ng ulan.
Oo.
Kain na kayo, ako'y nakaluto na.
Wow, thank you Ate Nels. Si Ate Nels pala nagluto ng ating lunch today.
Thank you.
Ah,
Salamat po.
pakita ko lang dito sa labas ah.
Grabe ate.
Grabe po. Walang sawa ang ulan. Kain ka na, Leia, at si Bunso.
Na po sila.
Oo, susunod na lang doon may ginagawa pa.
Ay kayo po ate.
Abay kami tapos na.
Thank you po. Favorite ko ito may sardinas.
Ah,
<laughs> Yan ang aking favorite ay sardinas. Kumain na si Kuya Ayi.
Kumain na.
Kumain na. Marami rin kakain natin. Masarap naman. Para sa saktong-sakto pag ganitong panahon ay masarap ay ginataang talaga.
<laughs> sarap ay ginataan, honey.
Oo.
Mama, doon na sasamahan mo.
Sarap po.
Tawag niya.
Thank you, ate.
Masarap.
Thank you, Ate Nel.
Oh, love Tita Lea na. Love Tita Lea.
Baka nabigla lang.
Say sorry po. Sorry po.
Lakas ng ulan!
Kumain na po kayo, nanay.
Grabe! Ayan, at bali, nakauwi na po ako dito sa bahay at ako po yung sinundo ni Bossing. At si Bossing naman po ay pinagdala ko na lang ng ulam. Pinagbukod ko po kanina. Ayan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!